Ang alamat ng leon at ng higante. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian na matagal nang nawala sa kasaysayan, naganap ang isang labanan na hindi malilimutan ng mundo. Sa gitna ng isang madilim at bagyong kalangitan, nagtagpo ang dalawang nilalang na parehong kinatatakutan at iginagalang, si Aegiron, ang dambuhalang higante, at si Orion, ang hari ng mga leon. Si Aegiron ay isang halimaw na kasinglaki ng isang tore. Ang kanyang katawan ay puno ng peklat mula sa mga digmaang kanyang pinagdaanan. Sa kanyang kamay ay hawak ang isang napakalaking palakol, kasing bigat ng bundok. Samantalang si Orion, ang leon, ay may gintong balahibong kumikinang kahit sa dilim. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa tapang, at ang kanyang pangil ay matalim na parang espada. "Huwag kang magpalinlang, hayop lamang ang tulad mo," sigaw ni Aegiron habang inihanda ang kanyang sandata. Hindi sumagot si Orion, bagkus, siya'y lumundag sa hangin, mabilis at mabagsik. Iwinasiwas ni Aegiron ang kanyang palakol, ngunit nagmintis ito. Dumapo si Orion sa likod ng higante at hinablot ang laman nito gamit ang kanyang matatalim na kuko. Napaatras ang higante sa sakit, ngunit hindi pa siya tapos. Isang malakas na hampas ng kanyang bisig ang tumama kay Orion, dahilan upang tumilapon ito sa lupa. Ngunit hindi nagtagal, agad siyang tumayo, dumurugo ngunit mas determinado. Dumagundong ang kulog, at nagliyab ang langit sa kidlat. Muling umatake si Aegiron, buong lakas na hinampas ang lupa gamit ang kanyang palakol. Nabiyak ang lupa, ngunit mabilis na nakaiwas si Orion. Tumalon siya sa mukha ng higante at bumaon ang kanyang matatalas na pangil sa balikat nito. Napasigaw si Aegiron, bumagsak ang kanyang palakol, at lumuhad siya sa sakit. Hindi na niya kayang labanan ang mabagsik na leon. Sa huling sandali, tiningnan siya ni Orion. Hindi na niya tinapos ang buhay ng higante, alam niyang panalo na siya. Isa siyang tunay na hari, at ang isang hari ay hindi pumapatay ng walang dahilan. Dahan-daang lumakad palayo si Orion, iniwan ang higanteng sugatan at talunan. Nang lumiwanag ang langit, at humupa ang bagyo, alam ng lahat na ang leon ang tunay na nagwagi. At mula noon, si Orion ay naging alamat, ang hari ng lahat ng nilalang, at ang tanging mandirigmang lumaban at nagtagumpay laban sa isang higante. Wakas.